Hello po, magandang araw po. Good news, meron na naman tayong inahin ngayon na nanganak. Napakaraming anak niya. Nung mga nakaraan, nung unang anak niya, iilan lang, nasa 7 lang. Tapos nung sumunod, nakunan siya. Tapos ngayon, marami-rami na. Nasa 15 piraso, tapos patay na dalawa. So, 13 yung buhay ngayon. So, titingnan din natin yon. No, at yun, papunta tayo dun sa kabilang bahay.
Sabi mo, sabi mo ng word.
At dito, tingnan natin dito muna. Yung incubator din natin dito. Meron tayong sisiw na. Ayan. Ay, oh, tatlo na sila. Ako, nangalaglag lang yung sisiw galing sa ibabaw. Eh, may isa pa oh. Hindi natin na ibaba sa ano. Ayan oh. Hindi natin na ibaba sa hatcher.
Lima!
Oh, may lima na.
May nakatago pa rin.
Sarado muna natin. O, yung iba, medyo mahina pa. So, sabay-sabay na natin yan dalhin. O, tara, punta muna tayo sa kabila. Hello! Basta na. Ayan si Hampi oh. Alaga namin. So, doon, punta tayo sa kabilang bahay. Nandun yung mga alaga namin. Sa dito, oh, sa yung tapunan namin, may nabuhay na kalabasa din. O, inikutan na lang natin ng ganyan. Mga susunod na panahon yan, magbubunga na rin yan. Tara. Ayan, dito na tayo sa kabilang bahay. So, nandito naman yung mga alaga namin, yung mga sisiw. Silipin din muna natin bago tayo pumunta doon sa may baboy.
Matay ang baboy mo ah.
Yan yung mga sisiw nating iba. Ito yung mga may mga sugat. Ilagay natin dyan. Ay. Oh. So, dito naman. Oh, mga sisiw natin dito. Oh. Ayan na. Oh, may mga ilan lang na medyo mahina. Kaya ginagawa natin, hinaluan namin gamot yung tubig inumin. Tapos yung iba, medyo malalaki na. Yung mga mahina. Ayan. So, doon tayo sa kabila. Pakawalan naman natin yung kabila. Isara mo yan, be, ha? Andrea, isarado mo yan. Ay, lalabas yan. Andrea, malalabas yan. Ayan, oh, may rabbit din tayo dito. Rabbit. Ay, isang manok natin nagalimlim. Itlog ng pabo yung pinalimliman ko dito. Yung mga rabbit natin, kumakain na rin. Dito. Oh, may mga sisiw na rin tayo dito. Malaki-laki na, oh. Ito yung mga maliliksi na. Ayan. Ayan. So far naman, kahit ganito pinapakawalan-kawalan natin, although medyo umuulan minsan, pagka umuulan naman, umakyat na sila doon. Nasasanay na sila. No, pero kapag hindi sila sanay, delikado rin yun kasi pag nandito lang sila, mabasa. So yun yung ikakamatay ng mga sisiw. Ayan. Dito sa kabila naman, yung mga pabo natin, pakawalan na rin natin to. Ito. Sa loob pa sila ngayon.
Bubuksan natin yung kanilang pintuan para makalabas na rin sila. Kasi minsan, nag-aaway din to. Yan yung isa sa problema sa mga manok natin, pabo, nag-aaway. Oh. Ayan, lalagyan natin hagdan. Oh. Ayan na sila.
Yung iba tumatalo na lang.
Oh. Ayan oh. Oh. <laughs> Oh. Ayan na oh. Mga pabo, manok, halo-halo to.
Ang galing gumagalaw lang.
So ito, binubuksan ko na rin para makakalabas sila.
Uy, nakabukas!
Okay lang yan para makakalabas. Ba't may ano to isa oh, may pula oh.
Nakabukas yun, oh!
May isang may red oh. Natutuka na rin yan. Oh, buti na agapan. Napakawala natin agad. Oh. Okay, puntahan natin yung baboy. Oh, sabi ni mama, may namatayan daw ulit ng dalawa dahil nahigaan yata. Sa ilalim ka daan, be. Sa ilalim. Oh, tara. Yung baboy nandun sa kabila. May manok o mangitlog siguro yan. Oh, layo nang narating ng mga pabo oh. Nandun na sa malayo oh. Pabo, gansa. Dito. Yung baboy na nanganak nandito. 13 sana eh. Dapat 15. Lumabas yung dalawa, patay na. Tapos 13 na tira ngayon. May nahigaan yata ng dalawa. So 11 na lang. Nako. Ayan oh. Yung isang inahing baboy natin. Pag mainit, nandyan yan sila. Oh, yung mga manok natin oh. Nagkakahig tuka. Ayan, yung mga biik natin.
Hello,
Oh. So, ayan oh. Oh, cute biik. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11 piraso.
may ampon isa.
Oh.
Ampon isa.
May ampo na isa, kulay black.
<laughs> Nanay tatay yan, color white.
So, namatayan to ng dalawa.
Di ba white yung nanay at tatay niyan?
Oo.
Black lumabas.
At least ngayon, marami-rami siyang anak. So, titingnan natin kung anong magiging kuan pa natin dito. Yan, may mga kambing tayo sa kabila.
Hello!
Hello, Didik. Dito, kambing na iba, nandito rin.
Puntahan natin yung kambing. Oh. Yung mga kambing natin. Itong kambing, wala tayong problema dito kasi lumalabas lang yan pag kumakain na sila ng mga damo-damo. Oh, may manok pa silang kasama dyan. Kaya may mga pintuan tayo, may pinto tayo dito. Pag dito binuksan natin, dito sila pupunta. Pag ang bubuksan naman natin ay doon, doon naman sila papunta. Ayan, dyan naman sila papunta. So may lambat yan. So mula sa bahay nila, pwede silang pupunta sa magkabilang area, depende kung saan ang bubuksan natin pinto. Pag medyo paubos na yung damo dyan, so dito naman sila na pinto bubuksan natin. Sarado naman yung na dyan. So yan yung ating style dyan sa mga kambing natin. Ayan, oh. Cute na mga biik. Hello.
Sa buntot pa sila tumatae?
Hindi.
Ba't may mga black yung buntot nila?
Nakakagaling lang sa sugat. Ayan, oh.
Tae?
Hindi yan, dumi, ano lang yan. Piklat.
Bakit may naputol ang buntot? Ang cute mo.
Para mukhang, para malinis.
Ang cute nito una ko nagpapakit sa camera.
Hello. <laughs>
Ito, ito. Ako. Hala. Hala, ang cute. <laughs>
Cute na biik. Marami white, may iba halo, tapos meron ding black.
Kahit yung nanay tatay niya, color ano, puti.
White ang mga nanay tatay niya. Pero mga ano kasi to? Mistiso.
Hala, ang pa.
So halo-halo na yung breed nila.
Oh, hiram. Ang cute, sabi ng isa.
Kaya ganun yung kulay. Oo. Tulog. Tulog ang mga biik. Ayan na. Hello. Sana okay to lahat. Sayang, apat lahat na nabawas na dito. So titingnan natin ano pwedeng gawin pa para ma-improve natin.